Hinugot ni Maica ang laki. Ayan mga idol, tingnan nyo mga idol. Oh. Malapit na mapuno yung balde namin mga idol. Oh. Ah, daghan na mga idol. Yan, maraming salamat dito la. <laughs> Yo, what's up mga idol? Magandang tanghali po pala sa inyo lahat dyan, no? Padagat na po yung mga pularat mga idol. <laughs> Yung mga bata, iniwan na muna namin kay Rincel, no? Tsaka si Inday, tulog. Yan, bali, dito kami ngayon kasi manguha kami ng lukan tsaka bagungon mga idol. Dadalhin namin doon sa bukid ba, sa lola ni Maica, no? Tagal na kasi hindi nakakain ng ano, bagungon, mga shell ba. Tsaka may nakita kami dito mga idol. Grabe butas ng kuray mga idol, oh. Ang dami. Ito. Lalaki mga idol. Yan, oh. Pa. Tapos may nagbantay pa doon mga iro doon mga idol. Sa ilalim. Grabe butas kuray diri mga idol. Hmm. Ano? May mga laman yan mga idol. May mga bakas eh. Sarap nito buhusan eh. Lalabas kaya to. May mga aso pala dito mga idol. Nagpalamig. Sobrang init kasi dito. Yes, yan mga idol. Gawas pa gani. Ano? Lalabas ba? Kasi tag-init ngayon eh. Lalo. Ay, may tubig sa loob. May tubig sa loob. Mababaw lang naman mga idol. Lalabas.
Murim-murim.
Gawas di. Uri-muri man mga idol. Mababaw lang siya. Gawas niya na. Na ano ni. Na gamitan ko na ng orasyon mga idol. Ay, tingnan niyo mga idol ha. Kung gaano ka-effective yung orasyon ko mga idol. Lalabas yan. <laughs> Di bitong gawa. Wow. <laughs> Lalabas yan mga idol. Nagamitan ko na ng mahiwagang orasyon. No? <laughs> Ayan, ayan na. Ayan na. Ayan na mga idol. Nag-epek na yung orasyon natin. Ayan na. Ayan na.
Matay, marag marag mag-uwata ni kalaki hada. <laughs> Gawas pa, gawas kay mauwata. <laughs> Gawas na kay mauwawan ta. <laughs> Ay, lumagalaw lang siya oh. Ayan, yung isa mga idol, sinubukan namin mga idol. Sulpot. <laughs> Ulpot tayo mga idol. Kuray. Yun. Hindi pa. Sa ano niya mga idol, sa putik. Binalitan ko doon sa putik sa fish pan ba. Lumabas, isusubukan namin to. May mga laman to eh. Ah, mga idol, ulpot tayo na mga idol. Grabe, epektibo. Malapot pala hinahanap nila. <laughs> Pagkapuno, labas agad eh. Yun, may tubig kasi yung isa. May tubig na yung laman, ano niya ba, butas niya. Naka ano na. Yung mga kuray dito ay ano na rin. Na-inform na rin sila. <laughs> Ha?
Mamiting na.
<laughs> Na-appeal na sila sa kuwan mga idol ba?
Kahit hindi sila makakakita, di talaga lalabas.
Bahala, kahit mamatay ako dito sa butas ko. <laughs> Huwag lang maulam nyo. <laughs> Basta na yung kabuok. Nailad. <laughs> Yan, dito na kami mga idol. May nakuha na nga mga idol. Okay, napakaputik nga lang talaga. Papain lang natin kasi malambot naman yung ano mga idol. Na. Hmm. Ganyan nas. Wala istir ani mga idol. Ah, lalaki ng iba oh. Hmm. Kahit mga kalahating balde ng ano mga idol. Lukan. Tapos kalahating balde naman na bagungon. Hawa na. Tugay na niya, isudan niya.
Hindi po ah. Ah, patay na.
Walang laman. Hagbua po. Kahit di po hagbua. Nanggimaw na mga idol. Yung dulo ba? Pudpud na yung ano niya. Pudpud na yung simod. Ay, diri mga idol. Andun si Maika. Yan. Laki oh. Hmm. Mga lukan dito, mga malalaki talaga. Para din dun sa ano ba? Mga idol. Kinuhaan natin.
Maganda dito yung ano talaga, yung ano ba, pang ano ng palay mga idol. Yung pang-ano ng palay yung maganda gamitin. Yan ang gala malalaki oh. Yan. Tara. Ilang piraso din mga idol oh. Ah, ma. Tapon ko. Ay. Hmm. May mga tubig mga idol, nangubsa na. Punta talaga alimango ng pagkain dito mga idol. Daming tuway. Oh. Sila, dalawa. Hmm, mga kinain pa mga idol oh. Tako oy. Tara ma. Ah. Dalawa pala sila. Mano kasi itong ganito mga idol. Pag tuwid siya ba, ano siya? Manhid siya sa kam kamay, hindi kagaya nung nakaganon kasi kunting lakas lang yung gagamitin mo sa pagkakayod. Hindi kagaya nito na anuhan mo talaga. Yung hawakan mo talaga maigi no, para bumaon ba. Maganda yung karit kasi sa palay. Baluktot na siya mga idol. Hmm, ito ang laki oh. Hmm, dalawa oh. Tabi.
Hmm.
Hmm. Ang mata daw buk. Ito isa oh. Hindi ko eh. Laki mga idol. Hmm.
Hindi ako naugot-ugot ng
Nalagay na. May piti pa dito mga idol. <laughs> May pregnancy test.
sabi.
<laughs> Ano kaya? Ah, negat, ay, ano mga idol? Invalid na. Wala na makita eh. <laughs> Kamu ka mga idol. Amay na nga. Dang basura mga idol. Hmm, daming pinagkainan alimango. Ay, ito pala. May nakatabi. Hmm. Katabi no ano. Kinainan na be. Ito oh. Ito. Na, nagmata na oh. Nasa ano, ugat. Ah. Nagmata na mga idol. Oh.
Hinugot ni Maica ang laki.
Ako'y.
Kuha na sud ni.
Muti namang lubot.
<laughs> Nangaraan ni mga tuway mga idol.
Hmm.
Ha?
Ano ba kay suod? Gaan man.
May laman yan. Basta nakabaon may laman. Na hindi nakabuka yung ano ba? Dapay. Ano sud eh?
Gaan man.
May laman yan, may laman. Ah, klaro sirado kayo.
Hindi.
Nalagi.
Ah. Uli.
May laman yan.
Wa lagi.
Ay wa, magaan mga idol.
Gaan.
Masyadong magaan. Ito, may laman oh. Dala. Oh, sidlit. Ay, ano lagi ni gaan man eh. Dalhan na la. Gaan man lagi tanam lagi sud.
Wa lagi na.
Ay sud. Pag sinaboy ang ganyan mga idol. Tapos <laughs> mabiak ba? Puno jug lapok yung kuan sudlanan. Ada mga idol oh. Oh. Yan oh. Ang gawas, yung mo lang may laman. Ge. Gilutaw na eh. Akan ni may laman to. Pudpud na lang yung ano niya. Agi, takuha eh. Grabe.
Ano kay nagduga?
Basta magduga mo doon ako isud ng may ka.
Buka, buka. Itik na pagbarin.
Hmm. Uy. Ito mga idol. Idol. Yan mga idol. Hindi na sila masyado makabaon mga idol. Sobrang laki nila kasi ba. Hmm? Grabe. Kuha eh. Ano pa? Oh. Nangaraan na yung mga tuway diri mga idol. Ang apuhan na yung mga tuway diri.
Ano ba? Ano?
Hmm? Hmm. Hmm. May nakita kong nag-ano mga idol ba, kumain ng ganyan mga idol. Parang higad sa dagat. Pero hindi ko pa, ha?
Daghan man. Daghan din.
Hindi ko pa nasusubukan. Ano natin yung subukan. Nakita ko to sa mga vlog. Yan o. Iniihaw lang nila mga idol. Yan o. Parang higad siya sa dagat ba.
Kinikilo lang iba.
Hmm?
Kinikilo.
Hmm, ito.
Pakuratan rin.
Nag-ano sila.
Daghanan na murag bat.
Hmm, para silang sea cucumber mga idol ba? Hmm.
Pero saka na natin yan i-try, no.
Ano nang sikmura.
<laughs> Pag ready na yung kuto-kuto mga idol.
<laughs> Pag matapang.
Ang dami na mga idol.
Musukol ng tiyan.
Idol eh. Ang gawas na mga idol. Hmm.
Mga
Hmm. Pag ano, pag matigas yung nilubluban nila, hindi nila makabaon. Idol, tingnan nyo mga idol, oh. Malapit na mapuno yung balde namin mga idol. Tsaka ito pa, may nakuha kami, oh. Grabe ito white ito mga idol. Mga oversize na mga idol. Siguro hindi na kami makapanguha ng ano ngayon. Bagungon, wala na mapaglagyan. Puno na to. Tuway na lang mo. Hugasan lang natin ito sa suba. Hmm? Grabe mga idol. Sarap ito ni tuwaya mga idol. Hmm. Tara. Okay na ito mga idol. Hugasan na natin dito sa suba, no? Ayan mga idol, oh. Ito lahat yung nakuha namin mga idol, oh.
Ang baldi.
<laughs> Puno. Mga balde mga idol. Naluyag ko rin, gidat uga. <laughs> Yung kuray ba naipit. Hugasan namin para pagdala doon kina Lola. Ay ano na. Grabe oh. <laughs> Oh. Ah, daghan na mga idol eh. Oh. Tuway mga idol, tuway kayo yan. Sobrang daming tuway. Hmm? Malalaki mga idol. Oh. Mga sinaw pa. Lah, nahulog pa jud.
Guide.
Okay, lalim. Hulog. Oh. Lipay na, sobrang saya na ng ano niya mga idol. Ng lula ni Maika nito. Kasi ilang ulam to niya be?
Ha?
Ilang ulaman to?
Dalawang araw lang yan.
<laughs> Dalawang, dalawang araw lang daw tong ulam ng lula ni Maika mga idol. Grabe, lula ba yung pagkaon na?
<laughs> Pero mahinay ka na. Usara nagkaulan mo yun.
<laughs> Hinugasan ko kasi mahilig yun magsabaw no, para konti na lang yung hugasan niya sa kanila mga idol. Mamaya siguro hapon. Ay pagka-uwi namin, kakain lang kami tanghalian tapos diretso na tayo hatid doon nito. Tagal na rin kami hindi nakabisita doon mga idol. Sobrang busy ba?
Maganda ngayon, hindi na kami mahirapan magdala. Kasi may ano na, may balsa na ba? Hindi kagaya dati. Nakakapagdala kami ng mga ganito, bagungon. Kunti lang. Kasi ano siya mga idol, mabigat. Tapos, yung lula ni Maica, mga isang oras din yung biyahe. Malapit na dun sa ano mga idol ba, dam ng Samura mga idol. Tipas lang yung ano, dalan papunta sa kanila.
Si Katuna.
Kasi Katuna. Malapit na sa dam ng Sikatuna mga idol. Kaya, ano talaga, malayo-layo. Oh, grabe ni mga tuwayo. Oversize na eh. Oh.
Dagko ah.
Mura na sobra kas kumo eh. Kuan mga idol. Yung iba mga ano na, yung shell nila mapudpud na. Ah, kagaya nito mga idol. Oh. Yung shell niya, lata na. Pero may laman pa rin. Parang inano. Eh, silong ka muna doon kasi kaiitim ka. <laughs>
Sakit ng bato ko.
Siya kasi yung nagbuhat mga idol. Grabe ito eh. Ang dami talaga. Oh. Dito na din hugasan para ano talaga. Malinis siya mga idol.
Few inches later.
Punta na kami doon sa bundok mga idol. Hahatid na namin yung ano, luka na nakuha namin kanina. Doon sa likod. Oh. Tama na yung dalawa mga idol. May bim tapos si ano.
Sumibin. <laughs> Guys. Ay. Oo, mga idol. Ay, mga idol. Ha? Bulo.
Yan, dito na kami mga idol sa ano, sa daanan papunta kay Nalula. <laughs> Yan na yung ano, yung bundok.
Batawan.
Pamuwi lang na dito mga idol. Galing yung taas, napakatuktok. <laughs> Dadaan tayo dyan, no? Iwan ko lang kung pwede ba. Makadaan na kaya dyan mga idol. Wala na siya tubig no.
Baka lang ka, dig na oh.
Ha?
Ah! Ayo! <laughs> Dere.
Di ba ka nalaw?
Di na. Kaya mo agi mga balsa. Sa tortor truck ko.
Ano na? Mga idol. Wala pa itong lalangoy mga idol. Lugong tayo.
Ay ay.
Sa ay kalibot.
Diri ang bugas kina kuanan nagpakilid.
Ah, ito na lagi.
<laughs> Langit siya mga idol.
Lubong. Deka na bang alimatok diri mga idol.
Sangga mo bugas kilid.
Daming ano dito, yung
Lawi ma. Hmm.
daghan na siyang isda diri ba.
Kuha ba ma?
Puno naman na diya ba.
Hmm.
Puno na.
Ito puno.
Unsa man imong kamera?
<laughs> Tiglom na mga idol. Eh mga idol. Tiglom.
Lalim pala. <laughs> Gulong mga idol.
Labang na.
Daanan na to na ano, yung traktor ba pag nag-aani ng palay. Masyadong malalim pala. May daanan dito sa kabila pero para sa motor.
Masinggol ra.
Tapos aakyat pa dun sa taas mga idol. Para magaan-gaan ba. Try natin mga idol, baka makasaka ba. Makasaka mga idol pero muna-muna ginawa, basa pa oh. <laughs> Yan, dito na kami sa bahay nila Lola mga idol. Ito yung lugar nila dito mga idol. Oh. Tingnan nyo, napaka presko ng hangin mga idol ba. Walang tunog ng mga sasakyan. Yan oh. Napakaliwalas ba. Kaya dito ka lang sa labas matulog ba ay napaka ano talaga, lamig. Yung katapat ng bahay nila Lola, yan yung ano, Batawan mga idol kung tawagin ba, Mutong Dako. Diyan sa bundok na. Ito yung bahay niya. Yan o. Napaka ano dito. Ano niya kuya ha? Napakaliwalas talaga. Tuwang-tuwa siya sa ano mga idol. Sa luka na dala natin. <laughs> Matagal na daw niya may ulam yun. Marami kasi yun isang balde. Itong bahay ni Lola mga idol. Dito siya dati. Tapos lumipat siya dito. Binigyan kami ni Lola ng ano, saging. Isang buhig mga idol ba. Okay. Ano, laki mga idol. May ano na siya. May hinog na siya sa taas mga idol.
Kalaki oh. Dami kasi ito mga sagingan ni Lola mga idol. Sa kanya kasi ito. Daming bunga. Ito magulang na. Ayan oh, may kinain na ng ibon. Putulin natin ito. Sobrang gulang na ito mga idol. May mga hinog na nga siya. Hmm. Laking buwig mga idol. Kunting ano na ito, mahinog na to. Ito hinog sa puno oh. Tatlong piraso. Kinain na ng ano, daga ba. Tapos may mga kamuting kahoy din si Lola tanim. Tingnan nyo po mga idol kung ano yung binigay ni Lola sa amin. Oh. Hmm. <laughs> Nakadala pa kami ng dalawa sakong bigas mga idol. Nagpaani daw siya. Yan, maraming salamat dito la. Salamat din kay Papa Joel no. Yan mga idol, dalawang sakong bigas mga idol kapalit ng tuway. Tapos may saging pa na turikan. Tsaka ito, yung kanina ba, guwang kayo mga idol. May mga tanim pa si Maican dinala, bulaklak. <laughs> Dami, maraming salamat talaga no. Bali pauwi na kami mga idol. Pinadala ni Lola yung mga tanim niya mga idol. Ayaw na daw niya magdilig. Yung balon kasi niya andun sa baba no. Tapos aangat ka pa ba. Ayun yung ano mga idol sinasabi kong bundok ko. Batawan. Ito yung harapan ng bahay niya. Ayos mga idol. Tagal na dito ano namin no. Pag sunod balik namin dito, magdala kami ng bagungon siguro marami. Yan yung tuway mga idol nilagay na sa sako, nilipat na Lola mga idol. Tagal na daw niyang konsumo yun. Siya lang mag-isa dito. Tapos yung sa kabila mga idol yung ano niya, yung kapatid niya ba si Lucirhing. Binigyan din kami namin kanina ng tuway. Yan. Pauwi na kami mga idol.